Good morning, good afternoon, and good evening mga ka-nice one. Kamusta kayo? Kamusta ang maulan na umaga nyo dyan? Ingat kayo sa baha. Kape muna tayo. Ang topic natin ngayon, paano natin makukuha in three seconds ang atensyon ng viewers natin. Well, nag-research ako, and inisa-isa ko, pag-aralan, sinubukan ko, at pinabiew sa iba. Chinek ko ang feedback nila. Well, positive naman. Tama naman talaga. Pero meron palang audience bracket sa according sa mga age gap para makita mo siya sa dashboard mo, check mo tong video na to. Kung saan mataas ang view ng graphs mo. Doon ka magka-focus. Check mo yan. Yes, ayan ang video niyan. <clears throat> Yes, yan. Tama. Now, according sa pag-research ko, madami talagang factors na nakaka-apekto para makakuha o way. Pero kinlasify ko lang ng tatlo. Yes, tatlo. First part, dapat per second, catchy titles o highlights o headlines. Yes, dapat catchy or easy to understand ang title mo ng video mo. Ang ibig sabihin ng cover photo mo pa lang, alam na eh, ang informations na hinahanap nila ay nandun sa video mo. Kaya kanila watch. Now, nakuha mo na yung first seconds nila ng attention. Check nila yung video mo now. Now, in the second part, two seconds ng time nila. Second part natin. Okay, ang second part, introductions o bonggang intro dapat. Bagay sa team, bagay sa team ng content mo dapat mag-isip ka. Start mo yan sa greetings, kamustahan. Doon ka lang mapapag-good vibes sa audience mo, dapat happy or sad kung dapat sad ang content mo. Depende sa emotions yan, depende sa twist. Diyan yung best, diyan yung bati na part na kamustahan, other matters, as usual, mga nangyari sa tao, calamities. Now, we got the third sec, three seconds. So, three seconds nito, dapat sa main part nito, andito yung curiosity. Okay, ang third part natin is twist or content mist or mystery. Nandyan yung curiosity, kukuhain mo. Dapat inaral mo ang content mo at lagyan mo ng twist. Mga curious sila sa title. Nasalita mo, malulungkot o masaya ba? Iyahan mo sila sa middle ng curiosity nila. At, at may secrets kang sasabihin, pero hindi mo sasabihin in the first and the second part. Dapat sa dulo o not at thirty seconds ha. Maybe four. Mga ganun, baka, mga ganun ba eh? Baka lumagpas pa ka ng three seconds ang view mo. Di ba? Pag nag-sale ka ng isang product, dapat creativity ka para mapansin ka. Bayaan mo tumawa mga kamag-anak mo. At friends, sabihin mo, trabaho lang to. <laughs> That's all, buddy. Okay, that's all for today topic. Sana makuha nyo ang tatlong seconds or more than a seconds view ng Facebook Reel.
Good luck mga ka-nice one! Kung meron po kayong suggestions o ideas na pwede nating pag-usapan, free po ang comment nyo down para ma-suggestion tayo sa iba or makahelp tayo sa iba na nag-uumpisa pa lang sa reels. Share, share po din yung ideas nyo o share nyo rin yung video na to para makatulong sa iba ka-nice one. Thank you po. See you in the next video. Be nice to others. Bye. Ka-nice one.